Mapahimuslan na karun sa GR Borja General Hospital ang bagong serbisyong medical nga gitawag og laparoscopic cholecystectomy operation aron makahatag og kalidad paspas og episyente nga serbisyo alang sa katawhan sa dakbayan Ang laparoscopic cholecystectomy usa ka minimally invasive surgical procedure alang sa pag-opera sa abdo or gallbladder stone Apil sa appendix kung gitawag nga laparoscopic appendectomy o uban pa nga surgical procedure sa opera sa tiyan. Usa kini ka modernong pamaagi sa pag-opera gamit ang gagmay lamang nga hiwa sa tiyan nga magresulta sa mas paspas nga recovery kumpara sa tradisyonal nga operasyon. Ang maong procedure, libre o walay bayaran nga ma-avail sa mga kwalipikadong pasyente diha sa City Hospital ubos sa pagpangulo ni Chief of Hospital Dr. Michael June Perez. Nasayran nga dili muminos sa 130 mil ang bayad sa laparoscopic cholecystectomy operation kung ipahigayon sa pribadong ospital. Sa pakighinabi kang Dr. Arthur Ponce, Chairman of Surgery Department and General Surgeon of GRB, siya miingon. So ang operations nga ikanda karon mag involve og minimally invasive surgery sa ato pa ginatawag na siya og laparoscopic na surgery. Daghan procedures nga PD uh, mabuhat sa laparoscopic surgery. Isa na ang pinaka common ang kanang uh, opera sa appendix or sa gallbladder stone, no laparoscopic cholecystectomy. Pwede po mi mag-opera sa appendix so ginatawag og laparoscopic appendectomy naapoy opera sa hernia nga laparoscopic uh, hernia surgery ug uban pang feeding nga, uh, opera sa sulod sa tiyan na magamitan sa laparoscopy so uh, sa ngalan nga minimally invasive siya both pasabot gagmay lang ang samad nga atong buhaton sa pasyente so that means also nga since gagmay og samad paspas pod ang recovery sa pasyente after sa operation at the same time since paspasman ang recovery, si pasyente po, dali po siya makabalik sa iyang normal nga activities. And then, at the same time, kay paspasman man ang madischarge ang pasyente, dako po niya siyang tabang sa hospital kay para gamay ra ang magamit nga resources. Since din himan ta sa J.R. Borja General Hospital, uh, libre ra ang kaning mga services, ang kaning sa laparoscopic surgery, uh, libre ra, zero balance billing ta sa ato ang hospital. Uban sa tabang sa mga ekspertong doktor o pinagi sa bagong teknolohiya nga gigamit sa GRB, makasiguro ang tanang mga pasyente nga mahatagan sa husto o maayong serbisyo. Ang GRB nagpabilin nga usa sa nagunang pampublikong ospital sa Dakbayan sa Cagayan di Oro. Kansang minsyon ang paghatag o dikalidad niya serbisyong medikal nga, nga walay gipiling estado sa kinabuhi pinaagi sa pagpaningkamot ni Mayor Clarix Uy, uba ni Chief of Hospital Dr. Michael June Perez, gila na karon sa Department of Health nga Level 2 status na ang hospital sa GRB. Diin makatanyag na kini og mas komprehensibo og halapad nga serbisyo alang sa katawhan sa dakbayan nga nanginahanglan. Kauban sa kamera, Ruel Felicitas ug Kim Zaldivar. Kini si Devi Montalvo para sa City Hall News Update.